Hello, good morning guys! For today's video guys, pupunta kami sa Ranao Falls. Ito yung falls na lagi kong nakikita sa Facebook and now makikita ko na in person. So, nagmotor lang kami tatlo ng kapatid ko at ang, ng asawa niya. So, kami lang magkakasama at ang isang baby. So, bali apat lang kami. Unexpected kasi naghanap kami ng marang na prutas. So, ngayon dahil medyo malapit na yung lugar na kung saan kami naghanap ng bunga ng marang, ay andito malapit yung falls, kaya diniretso na lang namin puntahan. So ngayon naglalakad na kami papunta doon kasi hindi na makakapasok yung sasakyan or motor dito. Pero kung malakas or pilitin naman pwede, pero meron kasi silang parking doon sa taas na kailangang mababayaran. So ito yung marang na hinanap namin. So dito meron sila, kaya lang hindi pa siya pwede. Ito yung marang na napakasarap ng bunga. Napakasarap. Ito, ito ang tinatawag naming marang sa aming lingwahe. Ewan ko sa ibang lingwahe. Napakarami niyang bunga pero hindi pa pwede. Sobrang mahal ngayon ang presyo ng ganitong prutas. Sobrang sarap. Ito. Papakita ko sa inyo kapag bubuksan ko yung aking nabili kanina. So ayan yung hinanap naming marang doon sa daanan namin natagpuan kung saan may nagbebenta doon. Kaya lang sobrang mahal talaga ngayon kasi hindi pa kapanahonan. O ayan, wala pang hinog kasi mga mura pa. So see you later. Papakita ko sa inyo yung falls. Ito na yung daan papunta doon sa falls. Malapit na kami kasi may semento na dito. Siguro malapit na kasi nilakad muna, muna, muna namin simula doon sa may parking area. So ito yung daan nila. So napakatirik. Napakataas ng daan. So ito may hawakan dito na kable. Kasi pag medyo madulas or maulan, kailangan nakahawak kasi nga ang taas. So maganda yung place nila kasi malinis. Ayan o. Oh. Walang kalat. So magaling, magaling, magaling yung mga nag-aalaga dito. Ayan, may basurahan sila dito. So very good. <clears throat> Walang kalat na plastic. Ayan. So ito yung daan. Kasi ito lagi ko lang nakikita sa mga Facebook na dumadaan sa wall ko. So ngayon, ito yung kabila, bangin. So delikado to pag madilim. Pero malaki naman din yung space dito. So ba, paano ba naman mapunta pa dyan sa bangin? Ayan, nakat, napakataas. Ito. Mm, buti na lang ma malalapit yung mga steps, oh. Kaya. So, sa mga medyo mabibigat na ang katawan, siguro, hihingalin dito pag, pag pauwi. Maganda yung papunta. But yung pag uwi na, sobrang mataas. Wow. May mga ganito dito, oh. Mga bato. Ayan, oh.
Mm. Sobrang ganda kasi nga malilim. Ayan oh. Malilim, hindi ka naiinitan. Wow. So nice place. Unexpected na pupunta kami dito, di ba? So nai-enjoy ko kasi nga napakaganda. I'm so happy. Uh, ayun. There's a falls there. Ah, may mga, oh, so ganda. Super ganda kasi may mga cottage din sila. May cottage. So, ayun oh, may cottage sa baba. Ayan. Oh, may cottage pero may tao na. Ayan. Sobrang linaw ng tubig. Sobrang ganda ng ano dito. Sobra, sobrang lamig ng lugar. Sobrang linis, sobrang nakaka-amaze. So amazing. Ayun oh, may falls dun oh. Wow. So very, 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 very wow, wow, wow. <clears throat> Then we were here. Sobrang lakas. Ayan. Wow! Wow! Oh my God! Wow! So nice! Wow, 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 wow! Ito yung falls ng Ranao. Ito ay free lang. So, ang mababayaran mo lang ay yung parking. So, very nice. Yan. Ito yung papakita ko sa inyo, yung falls na to. So, nakikita ko lang to sa Facebook. Wow! Very nice. Wow!
Mga red ko na.
May mga tao, ayan o, papunta sa baba. Ito yung Ranao, ay, Ranao Falls. Na, ba na? Oh, ayan. So, ayan yung Ranao Falls. Ito yung dinadayo ng mga tao dito. Napakaganda at napakalinis na paliguan. Ayan. Sobrang linis. Napakalinis ng kapaligiran nila. Sobra. Na, na-enjoy ka kasi nga malamig na, malamig na, malinis pa, o, diba? So, sobrang nakaka-amaze and napakagandang place. Ito yung nakikita ko nga sa Facebook. Kaya ayan, pinakita ko <laughs> sa inyo. Ako na ngayon yung magpapakita sa inyo. Kung dati, ako yung nakakakita lang sa Facebook. And now, I'm here. We are here. Sobrang nakaka-enjoy. Sobra.
Jacob! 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 Ba.
Ang dudulas ng mga daanan. Oh, sobrang ingat lang talaga. Andito ako ngayon pupunta sa may ilalim ng falls. Oh, ayan oh. Yan oh, magaganda yung mga puno ng kahoy.
Daming dumadayo talaga. Ayan, nakikita niyo ang daming taong pumupunta, maliligo. So, ito talaga yung dinadayo nilang falls. Ito ay bago lang na-discover. So, ah, dati-rati wala naman ito, hindi nila alam. So, ayan oh, may mga dala. Yun yung mga delikado, yung magdadala ng mga nakakalasing. So, yung iba may mga dala sila. So, napakadelikado nun dahil mabato at saka madulas dito. Kaya dapat walang mga ganun kung tutuusin. Kasi napakadelikado talaga ng bato, masyadong madulas. Ako nga, ano, last New Year, mayroon kasing nag-dive dito. So, ayun, nawalan siya ng, ano, dito, dito mismo, dito mismo sa baba na to. Dito siya nawala ng buhay. Dahil tumalon siya galing doon sa may ilalim na yun. Ang galing siya doon, tumalon siya pa ganyan. So, natamaan yung kanyang ulo ng bato. So, kaya sana walang tatalon, walang nagda-dive para safety. So, ayan, we were done. Tapos na kami and now uuwi na kami. Kasi nga unexpected yung aming pagpunta. Ayan, naka-long sleeves ako. Pauwi na kami. Ayan, maiwan na natin yung falls. Ayan. Thank you for watching. We wanna go home. Ayan.
So, fire ka kumaya ha. Yan, yan, straight mo. Hawak.
Uwi na ko. Ayan, ang daming tao. Ayan. Ah, ang dami nila. Bye-bye, Kom. <laughs> Tama diyan ko, Kom. Hi. Kom. Bye. <laughs> Parang picture video tana. <laughs> Ooh. Pauwi na kami.
Wala lang na ini. Hindi ako na lang na pa.
Sobrang ganda. Super, super ganda.
Wala pa, mi pa kanya.
Ito kataas naman yung pauwi. Ayan. Pauwi na kami. Ayan yung taas ng dadaanan. Masarap maligo. Pero pauwi, masarap umakyat pataas. Akyat taas, baba. Oo. Ayan.
Pakasipag naman nila, ginawa nila to. Tapos free lang. Alam niyo ba, ito ay free lang pumunta dito. Ang babayaran mo lang yung parking mo kapag may dala kang motor or sasakyan. And then siguro may bayad yung ano nila, cottage, kasi may cottage. Pero hindi naman kami mag-cottage kasi nga unexpected, saglit lang kami dito. Oh no. Ayan, so hanggang dito lang yung aking video for today. So nakita nyo kung gaano kaganda yung Ranao Falls. So sa mga bago sa aking YouTube channel, please like and subscribe. And don't forget to click the bell button para kayo ay notify sa mga bagong video na aking i-upload. Thank you for watching! Ito yung prutas na sinasabi kong marang, kaya kami napunta sa falls dahil ito yung pinuntahan namin. Napakalayo nun galing dito sa aming lugar. So ito. Yan oh. Napakalaki, para siyang langka. Aprem tamay na. Pero ito sobrang tamis. Ganyan lang siya buksan oh. Yan. Wow! Yummy. O yan. Diretso mo lang kakainin tapos matitira na lang yung buto. Mm. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na marang. Sa mga taga dito sa Mindanao, kilala nila ito. Yan oh. Ka- kukunin mo lang siya. Mm.
Ndak ada tuan,
So, yan lang.
Spiky, that's yummy.
Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung marang.
Try it.
Yan. So, that's all.
Try it. Try it.
Mm.